nine eight? Kanina nine seven, subong nag nine eight.
Nagdaog na.
ninety-seven, ninety-eight, eh, four D.
Na, eh, nagdaog kay mangod ni no tokalaw.
Ha? Eh, hindi ko kilala gani na.
Ano meron ni no tokal.
O ganito, hindi ko man ang kilala.
Sino numero ni Noel Tukal?
Nine seven.
nine seven day. <laughs> Masih magbuwag ka ron sa ras.
Tama. Eh, ano ko sila ko, estudyante man.
Oh.
Ay,
School ka dira.
Bata,
O sige, sulod ka na dito sa guard.
di kang ko tulos.
Ay, te. Mm. Uli ka na magkaon ka na dito.
Eh, estudyante, ni, mistra kami.
Oh. Oh.
Eh, kay, eh, undo sa mas K M.
Hmm.
Undo kami.
Oh. Sige na, ka, ang kapag mo karon mala mapanos nila.
Eh, undo ko sa mas K M. Mas sila ko dati.
Oo.
Oh, sige, ano ka sa K N?
May, eh, may, ano estudyante, bata, wow. Dang, damo pala, may bata.
Bat, bata siya.
Eh, doon estudyante ko.
Ah. Oo, sige, oo na.
Ano na mamo?
Ha?
Ano na?
Diin.
May na estudyante.
Ay, hindi ko kilala na sila gumen.
Mistra.
Diin.
Ano may mistra mga bata ko.
Ah, picture, oh.
Hindi, may bata pala. Ano na may sulot wow.
Ah, hindi ko kilala sila gumen.
Si Jomar.
Classmate ng bata ko, grade six.
Nga bata si Jomar ka.
Hindi ko kilala gani si Juma. Ining bana ko, abi gina istorya niya istorya kami.
Si Jomar ba? Eh, yun may sila ko dati sa K M.
Abi, ah! Ah! Ah!
Absent ka na. Ay, sulot ko mo.
Oh! Oh, sige ah.
Ano masulot ko sa K M?
Mm.